Sumama ka. Sumama ka. Hindi. Sumama kayo. Anong pangalan mo? Pati yung... Hindi. Para sabihin nila sa'yo, akin to. Tara.
Hindi ma'am, wala naman kami pakialam ma'am po sa inyo to, ma'am.
No! No, no, no! It's okay. This is my own shit.
Ma'am, wala naman Di ma'am.
Akin to. Yeah. Hindi. Hindi ako sinungaling. So, patupuntahin yung tao ko?
Di ma'am, wala, wala naman kami pakialam po sa inyo to, ma'am.
Bye ka. Halika na na. Hindi. Sinasabi ko nga sa kanila, atin to. Pipicturean ko sila, ba't ayaw nila?
Halika na.
Ayaw nila makita ni Bongbong kung kanino to seven eleven. Para malaman ko sino yung naka-duty. Tapos, hindi.
Ma'am, kaya ma'am.
Hindi nila ako pinabigyan sa gusto ko.
Wala naman kami pakialam kung sino may-ari nito, ma'am. Tayo ma'am, nagtatrabaho lang kami dito, ma'am.
Oo, hindi nila alam.
Sumusunod lang kami sa protocol. Ay, protocol naman kami kayo, ma'am.
Patakaran.
Oo, pero ano ba yung binibili ko?
Sir, sabi. Oo nga po.
Ano binibili ko? Sagutin niyo ako. Ikaw, babae ka, ano binibili ko? Ano binibili ko? Gusto makilala sino ako? Ano binibili ko?
Kita na kita. Uy.